Yan siya. Ayan, oh, tingnan nyo naman ang kulit. Sweet potato. Di ba? Sweet potato ito.
Oo, potato, hindi putito.
Potato.
Potato.
<laughs> Eh, Ilocano tayo eh. Kahit anong gawin mo, talalabas talaga yung pagka-Ilocano natin. Hindi naman, kinainan nila, oh. Sayang dahon. Ganda-ganda pa naman. Tapos, ito, ayan. Ay, nako, nakakatuwa tong halaman kong to, guys. So, tingnan nyo. Pinutol ko yan, mahabang mahaba na siya. Pinutol ko kasi gusto ko siyang magsanga. Tapos ngayon, ang dami niyang sanga talaga. As in, ayan oh, ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos may tumutubo pang dalawa, oh. Anim, pito, walo. Walo talaga. Tapos dito, oh, yung mga sanga-sanga niyang ano, maliliit. Naku, pag tumaas ito talaga ang ganda. Kasi ano siya eh, variegated. Ayan, ang ganda niya, oh. Ayan pa lang ngayon. After 1 week, ano, as in maganda pa yan siya. Ano lang, sabaw ng bigas yung dinidilig ko dyan. Tingnan nyo guys, oh, maliit na paso. Ayan, diyan ko tinanim yung ano, blue pea na yan. Pinaikot ko lang siyang ganyan, no, ganyan. Para ano, diyan ko lang ipulupot. Kaya lang yung dulo, ano, natuyot na siya. Eh, pero ito yung puno, ano, buhay na buhay naman siya. Ay, may pinatong pa pala ako dyan, snake plant. Tapos, ito, parang namamatay-matay na yung ano. Kasi siguro gusto niya na arawan siya.
George, George, go Inside, go inside.
Binili ko pa yan sa Baguio. Tapos ito, yung pinutol ko na variegated na ano, ewan ko anong tawag dito, yung pinakita ko kanina. Ewan ko lang kung mabubuhay yan siya. Pero yung isa, tuyot na. Tapos ito naman, ayan, ganyan lang siya. Tapos yan, mga kahoy. Ano to? Bamboo. Diyan ko lang inaano. Tapos ito, bumili ako sa Lazada. Yung picture na ano, in-order ko, may color pink. Pero tingnan nyo naman, kahit isa, wala siyang color pink na lumalabas. Ayan, kaya minsan nanluloko rin sila sa tao talaga para makabenta lang. Pero hindi ko na yun kasalanan. Sila na yun. Tapos ito, variegated din to. Ayan. Ito yung mga libangan ko lang dito.
Kaya hindi ako naiinip sa loob ng bahay. Ayan sila, oh, ayan. Ewan ko anong mga pangapangalan mga to. Pero ito alam ko crotons to. Ayan. Variegated din yan. Tapos ito, ayan. Pag mahaba na, nagsasalin lang ako sa iba. Ayan sila. Ang ganda ng dahon, no? Tapos ito, ayan, nag-iisa yan kasi binili ko yan sa Baguio. Tapos pagka dumami na, ito na yung tumubo niyang ano isa. Kasi apat na tangkay lang yan dati, pero tingnan nyo na, oh, anim na sila. Dalawa na yung ano nadagdag. Ito yung nadagdag na una, tapos ito, ayan na siya. Ganyan. Ito, mataas na to guys, kaya lang pinutol ko. Ito yung pinutol kong ano sa dulo, kaya lang parang namamatay, hindi pa siya buhay. Ito, okay na siya. Kasi ayan no, may ano, suloy na siyang malaki. Ayan, tataas na yan siya. Kaya lang, ang damot niyang magsanga, dapat mayroon pa sana dito. Isa lang, ganyan lang. Kaya ano, nakapanghinayang minsan eh. Ayan lang yung mga halahalaman ko dito. Ayan. Ito. Tapos, ano, nilalagyan-lagyan ko lang ng ibang halaman pa sa ilalim. Tapos, ito naman maganda siya. Ito. Ayan. Ganyan. Dito lang sa harapan ng bahay. Ito, bagumbilya. Ano to? Apat na klase ng bulaklak. Ayan. Tapos, ito naman, ano, color pink lang talaga siya. Pag summer na talaga yan, namumulaklak siya. Ayan, ganyan lang. Ayan, aalis muna kami sandali. Kasi, ano, magpapagas. Kaya lang itong, no, itong kasama kong bata, o, tingnan mo naman. O, don't touch. Don't touch. O, ayan, o. Ayan. Ganyan, kahit saan kami pupunta, ayan, sama-sama. Number one yan siya. Ayan, o, tingnan nyo naman ang kulit. Ay, sandali lang. Sobrang kulit niya talaga, as in. As in talaga. We only here. Oh, yan na, brum brum na. Where is slipper? Put your slipper. Yes, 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 yes.
Dito kami ngayon, nagpapagas yan si Marie Grace. Kasi pupunta kami ng Tanay.
<laughs> George, hi ka, George.
George, say hi, George. Say hi. Hi. Say hi.
Ay, umarang naman
Hi. Hi. Oh, hi mo yung dila. <laughs> Ah. <laughs> Ayan si George. Oh. <laughs> Say hi. Hi. Say hi. Dali na. Say hi. Hi. Hi, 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 hi. George. Hi, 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 hi. Ayan si George. Hi. Oh, ayan na si George. Oh. <laughs> Ano pa siya? Ayan, sa halaman naman tayo ngayon. Naku guys, ito kawawa na talaga tong halaman kong to. Ano, kulang na sa pagmamahal <laughs> kaya ano na siya, natuyot-tuyot siya, 'di ba? Pagka <laughs> ano, hindi masyadong naasikaso, natutuyot siya, parang sa tao daw 'yon, charot. Ayan no, tingnan nyo oh, napabayaan. Minsan kasi pag nasobra naman ng tubig, ano, hindi naman pwede. Tapos ito, ang problema, yung mga ano, insekto, ayan sila oh. Ano, na binubutas. Pati ito oh, binubutas nila. Ang titindingan ng mga ano dito, mga insekto, ayan, ayan sila oh, ayan. Malaking dahon. Tapos dito, ayan, mga ganyan. Mga bagong tanim ko to mga guys, ayan sila. Tapos, ayan yung ano. Ayan, ganyan lang ang buhay ko dito sa ano, loob ng bahay. Ayan, nag-aasikaso ng mga halahalaman. Masaya na ako diyan talaga. Kahit ganyan lang. Ito, mga to. Ayan, ito. Minsan kinakausap ko talaga yan sila. Ito para naman ano, mayroon, para nabubuhayan sila. Naku po, naputol na naman oh. Tingnan nyo oh, dito yan galing. Pero di bale, magsasanga naman yan. Ayan sila guys oh. Ito naman ano, natuyot na ulit. Ayan, ganyan lang mga halaman ko. Ito yung pinaka-paborito ko. At saka ito. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang. Okay na yung ganyan na buhay dito. May bagong alaga ako. Ayan sila. Ayan. Nagtanim ako ng mga bagong anong alaga. Ayan sila.
Yan. Ito, tinamnan ko ito ng gulay. Sana tumubo. Ayan. Dinagdagan ko lang yung mga alaga ko. Ano, busy-busy si Marie Grace sa kaka ano niya ng ano, Christmas light. Pinalitan niya na naman yung ano, halaman. Di siya nakontento dun sa isa.
Malungkot kasi yun eh, no?
Oo.
Malungkot siya tingnan.
Malungkot kasing tingnan. Ayan siya, busy-busy siya. Oh, ayan. Yan para ano, kahit papaano may kulay dito sa harapan. Tapos ito, mayroon din akong ano, ginawa. Ito rin, flower vase ko ngayon, bago. O, di ba ang ganda? Ano, buhay yan na halaman. Pinutol ko lang. Tapos tinanim ko, nilagyan ko lang ng ano, yung bulaklak na plastic. Yan lang para masaya naman kami tatlo, kahit tatlo lang kami. Tapos mayroon ditong batang ano, makulit. Ayan no, ayan no, namumulot ng kung ano-ano, naninira, ano, kunwari tutulong pero sa totoo lang, ano, nangungulit yan. Say hi! Say hi! Oh, gumanda nga.